Nakauwi na ang pitumpung turista na stranded sa Basco, Batanes dahil sa pananalasa ng Super Typhoon Julian. Isinakay sila sa C one thirty cargo plane ng pamahalaan na dumating sa Batanes at nagdala ng relief goods. Matapos maibaba ang relief goods ay dumiretso sa Laoag City sa Ilocos Norte ang eroplano sakay ang mga turista na stranded. Sa kabuuan ay aabot sa dalawang daang turista ang stranded. Ilang residente naman sa Batanes ang nagpasyang umalis muna ng probinsya dahil sa ngayon ay wala anya silang kabuhayan dahil sa kawalan ng supply ng kuryente.
Parang wala pa po kami kasing income muna. So habang wala pa yung power, pero eventually pag balik bumalik yung power, babalik din po kami dito.
Ang tinig ng isang residente sa Batanes. Samantala, sinabi naman ng Office of Civil Defense na patuloy nilang pinalalakas ang radio system sa Batanes. Anila, kapag kasi binabayo ng bagyo ang Batanes, hirap silang makontak dahil mahina ang linya ng telekomunikasyon doon.
Telecommunications dito dahil uh, madalas na.